Habang ang iba ay natatakot sa putok ng baril, siya naman nagtuturo kung paano lumaban ng may disiplina at tapang. Siya si Sheba Tavarwisa, ang unang babae na umabot sa mataas na ranggo sa ZANLA, isang babaeng hindi lang lumaban kundi nagturo kung paano manalo. Habang ang mga kalalakihan ay nasa harap ng labanan, si Sheba naman ang nasa likod ng tagumpay. Sinanay niya ang mga bagong gerilya, itinuro kung paano magtago, umatake, hindi siya tumingin sa kasarian. Para sa kanya, ang tapang ay hindi nasusukat sa lakas ng braso, kundi sa tibay ng loob. Maraming sundalo ang naging matapang dahil sa kanyang mga aral, at bawat tagumpay ng kilusan may tatak ng kanyang pangalan. Si Sheba Tavarwisa, ang babaeng kumalaban hindi lang sa kaaway, kundi sa kaisipan na hindi kaya ng babae.